Isang breadwinner sa kanyang pamilya ang may iniindang sakit. Graduate siya ng college, yun nga lang may sakit siya kaya hindi siya makapagtrabaho sa mga ina-applyan niya. Pero kahit na ganun eh hindi naging hadlang para magpatuloy at masuportahan niya ang kanyang pamilya. Siya nga pala si Kuya Noel, napanood ko siya dati kay Lane Bernardo. May nag-mention nga sa akin sa post niya at nabasa ko, meron na pala siyang physical store, kaya guys suportahan natin si Kuya Noel. Kasi kahit na may sakit siya eh patuloy pa rin siyang lumalaban ng patas sa buhay.
Ako si Kuya Noel. Bali nung una guys, uh, nagtitinda na ako sa school namin ng pastil, Graham balls at kung ano-ano pa. Then nung nakagraduate ako ng college, uh, nagtrabaho ako. Kaso sa kasamaang palad, eh, na-trigger yung sakit ko. So, bali, doon nag-umpisa lahat. Uh, binalak ko na lang magnegosyo ng ganitong pastil. Nung una, uh, jar lang yung binebenta ko guys. Then naisipan ko kasi maraming estudyante rito. Kaya ayun, nagtayo kami ng physical store para mas ano, umunlad sa buhay.
Kaya nga po Kuya Noel, eh, may physical store ka na. Napanood kita kay Lynn Bernardo, nagbebenta ka pala sa online ng mga pastil nila dyan.
Yes po.
Ngayon may pwesto ka na, oh. Kaya guys, suportahan natin si Kuya Noel. Pumunta kayo dito sa store niya, ayan, para matikman yung mga pastil niya. Ah, Kuya Noel, matanong lang, ano po pala yung sakit niyo?
Ah, bali, meron po akong atelectasis. In short, ah, nag-collapse yung kaliwa kong baga. So, hindi na ako mag, hindi na gumagana yung kaliwang baga, guys. Kaya, yun. Kaya pinili ko na lang magnegosyo.
Hmm. Kuya Noel, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat din po sa inyo.
Okay po.
Ito nga pala ang business ni Kuya Noel, Pastilya, na located dito sa M Z Susano Building, Bagumbong Road, Front Padre Pio Church, Barangay one seven one, Caloocan City. Nasa Google Map din sila. Open sila ng Wednesday to Monday ng eleven A M to three A M. Ito nga pala ang kanyang menu guys. Meron siyang classic pastil, twenty-eight pesos. Pag spicy naman, twenty-nine pesos. Meron din silang pastil overload dito tulad ng in-order ko na overload number six na may dalawang pastil, skinless longganisa, pork siomai, egg at may soft drinks pa nakasama, one hundred nine pesos. Ito naman yung menu para sa pastil overload. Bukod nga sa pastil eh, may ino-offer din siyang cheesy chicken barbecue na malaki ang manok at malasang malasa, one hundred fifty-nine pesos. At pag magda-dine in kayo dito, eh may libre na rin na sabaw. Kaya sa mga taga Caloocan dyan, lalo na sa mga estudyante na napapadaan dito sa kainan ni Kuya Noel, eh kumain kayo dito guys. Sa halagang twenty-eight pesos, eh may pastil ka na, may sabaw pa yan. Sa bawat kain nyo nga eh natutulungan na rin natin si Kuya Noel. Busog ka na, nakatulong ka pa. At kung malayo naman kayo dito sa Caloocan, eh pwede kayo mag-order sa kanya ng pastil in a jar. Classic pastil, one hundred seventy-nine pesos. Sa spicy naman eh one hundred eighty-nine pesos. Sa mga gusto mag-order eh mag-message lang sa kanyang F B page. Kaya tara, pastil ka muna.
Mga bossing, solve ba mga bossing? Yun.
Sarap. Marinated. Mm.
Dami ring toppings guys, so twenty-eight pesos, ganito na siya. Tapos, ang maganda nga dito pag nag-dine in kayo, meron siyang libreng sabaw. Ayan, may libre siyang sabaw. Tikman nga natin guys. Grabe yung kapal ng ano, toppings. Ayan oh. twenty-eight pesos.
Hmm. Okay yung pastil niya guys ha. Talaga mapapatagot ka ng maraming kanin kasi yung pastil niya guys, kahit konti lang kunin mo, malasa na. Hmm. Guys, meron din sila dito ang pastil overload, you know. one hundred nine pesos. Bali, overload six nga pala yung pinili ko. Meron siyang skinless, longganisa, uh, dalawang pork siomai. Yan, tapos may isang itlog. Bali, classic nga pala yung pinili ko. Pero kung gusto mo ng spicy guys, order ka ng spicy. Pero mas maganda to.
<laughs> Ayun oh, may sili oh.
Buo. Mm. Sabay may suka dito.
Uy,
Mm. Dito yan. Siomai oh. Mga gulay pa. <laughs>
healthy ah.
Lagyan natin ng toyo. Yan, lagyan mo dito yung girlfriend mo.
Uy.
<laughs> Tapos luluin mo. Hmm. Tapos may soft drinks pa. Hmm. Bukod nga sa pastil nila guys, meron din sila ditong ino-offer na cheesy chicken barbecue. one hundred fifty-nine pesos guys.
Aha.
Kita mo naman yung kanilang chicken, oh. Ang laki. Di ba? Tapos fried rice na siya. Fried rice, may tatlong pipino, may isang pritong itlog. Tapos ito yung cheese.
Ayun oh.
Yan, tikman natin man. Mm, tikman muna natin to. Mm, sarap ng chicken man. Ang sarap ng pagkamarinate dito sa chicken. Mm. Sasawsaw din natin siya sa sauce niya na cheese. Tikman nga natin kung mababago yung lasa. Mm. Mm. Mas, mas sumarap siya guys. Ah, depende sa panlasa natin guys. Okay rin to.
Sir.
Mm. Kaya kayo guys, pumunta na kayo dito sa Pastilya. Dito sa kainan ni Kuya Noel.
Pastil.
Try nyo yung mga pagkain niya. twenty-eight pesos, makapag-food trip na na. Diba? Mm. Soft drinks. Grabe guys, para sa akin okay na okay itong lasa nila, itong flavor na spicy, oh. Itong tinake out ko. Ayan, oh, nabawasan ko na nga, oh. Di ko na napigilan eh. Pag uwi ko, tinikman ko kagad. Yun, kuha pa tayo. Sarap po yun, oh. <laughs> Kinain ko na agad eh, oh. Mm. Mm. Kaya kayo guys, try nyo na rin itong pastil niya. Ano? Pastil ni Kuya Noel.